Sa gitna ng Jerusalem, nakatago ang isa sa pinakamatinding misteryo ng kasaysayan, ang libingan ni Jesus. Totoo ba ang lugar na dinadayo ng milyon-milyong mananampalataya? O isa lamang itong kwento na iniwan ng panahon? Noong ika-4 na siglo, dumating si Emperatris Helena, ina ni Constantine. Ayon sa mga tala, natagpuan nila rito ang isang sinaunang libingan na inukit sa bato. At dito, itinayo ang Church of the Holy Sepulchre na hanggang ngayon ay dinarayo ng mga Kristiyano. Noong 2016, binuksan ng mga arkeologo ang mismong libingan sa loob ng simbahan. Tinatawag na Edicule. Natagpuan nila ang mga piraso ng orihinal na bato, katibayan na tumutugma sa uri ng mga libingan noong unang siglo sa Jerusalem. Ngunit may ibang naniniwala, hindi raw dito kundi sa tinatawag na Garden Tomb. Simple at inukit din sa bato, kapareho ng paglalarawan sa Ebanghelyo. Pero ayon sa karamihan ng eksperto, mas bata ang strukturang ito, hindi galing sa panahon ni Jesus. Ang libingan ni Kristo, isang lugar na puno ng pananampalataya, misteryo at kasaysayan.